Nanay rin ba ang tawag ninyo sa inyong mga lola? Ang sarap lang gunitain, ang mga panahong kasama pa namin siya. Madalas siyang magkwento ng kung ano-ano tungkol sa kanyang probinsya. Sa Samar, Leyte nagmula ang aming nanay kung saan kilala ang salitang barang. Ang paborito ko sa mga kwento niya ay ang mga kwentong kababalaghan. Isa sa mga kwentong kababalaghan niya na ibinahagi sa amin ay ang kwento ng kaibigang itim ng kababata niya. Lagi raw itong kasakasama kahit san man siya magpunta at tanging siya lamang ang nakakakita nito. May asawa't anak na ang nanay nang mangyari ito. May isang babaeng mula Maynila ang nagbabakasyon noon sa lugar nila. Dahil laking Maynila ay hindi ito naniniwala sa mga kababalaghan at hindi nito batid ang mga panganib sa probinsya.